Poso ang ginagamit namin dito para, ay, no? Okay, kaway dyan, mga nakaranas ng poso. Lalaba. Lalaba po ako ngayon. Mahirap po ba guys maglaba? Mahirap po ba? Yung mga hindi pa nakakaranas maglaba dyan, eh, danasin nyo na to. Subukan nyo. Hindi kaya madaling maglaba. Pakahirap kaya. Naalala ko nung nabubuhay pa yung nanay ko. Uh, labandera rin yung nanay ko eh. Sa isang bahay malapit sa amin. Elementary pa lang ako noon. Sinamahan ko yung nanay ko. So, para makatulong kahit papano, ako yung taga-bomba. Ang hirap din kasing magbomba eh. Tapos, naalala ko, kinuha ko nung may-ari, yung ari ng bahay na pinaglalabahan namin, na tagahatid ng pagkain sa eskwelahan, sa sa apo niya yata yun. Hindi ako nagkakamali. Kaya, danas ko rin yung ano, yung, yung hirap talaga ng buhay. Kaya, mapalad po yung mga bata na baga, hindi sila nakaranas talaga ng hirap ngayon. Kaya, sana huwag niyong sayangin yung <clears throat> mga ganyang biyaya, no? Baga kayo, wala nang ginagawa. Baga gusto ng mga magulang ninyo, tutuwa, maging ako, tutuwa kung mga anak ay talagang nag-aaral na mabuti, sisikap sa buhay para sa ano eh, hindi naman maging, hindi mahirapan pagdating ng panahon, no? Kasi talagang mahirap yung manatiling maging mahirap. Nako. So, mga, lalo na yung mga anak na ga, hindi naturuan ng magulang, sa tingin ko, pagdating ng panahon, kasi may mga magulang na Baga, dahil ayaw, ayaw nilang maranasan yung hirap ng naranasan nila, ayaw, ayaw nilang maranasan ng kanilang mga anak, tama naman po yun. Kaya lang, kundi rin naman natin tuturuan yung mga anak natin, yung mga bata na, na maggumawa sa bahay, maglaba, eh, makakapag-asawa yan, lalo na mga babae, mapipintasan din sila. Mapipintasan sila ng, ng kanilang mapapangasawa. Sabihin, ano ba naman yan? Hindi, hindi kayo tinuruan ng, ng inyong magulang. O, damay na yung magulang. Kaya, yung mga bata dyan, dapat habang lumalaki, natututo rin sa mga gawaing bahay. Mga ano, sa inyo din yan. Sa inyo rin yan. Yan. Kami, bilang misyonero, ito, mag-aral ng labang, labang hindi mo malaman kung anong klaseng laba to. <laughs> Basta masabing naglaba. <laughs> Ah, baka wala kayong ginagawa sa bahay nyo. Tulungan nyo ako sa paglalaba.
Good morning, everyone. Naglala?
Ay!
Nagbablog.
Morning!
Sabi ko na. Akala ko di ko may
Um, guys, may bisita ako eh. Sige, God bless.